Good afternoon guys. Yun, meron tayong itatanim na San Francisco. Yan o, binuwal ko na yung ano, yung nabulok. Sabi ko, ano kaya? I-vlog ko kaya to. Hindi ano. Dito yan tinanggal. Kala ko matigas pa. Yun o. Lambot na pala yung nabulok na ano, green palm. Pinatanggalan ni Busing. Yan. Tataniman na ng ano, ng San Francisco. Ano kaya porma niya? Yan. Yan, ganyan. Yan o. Kasi mga naka-plastic lang yan eh. Yun, tatabunan natin guys. Good afternoon everyone. Yun o. Yun o, kasi yung nandito kasi nakalagay, sobrang nakailang lipat na yun. Kaya palitan natin ng bago. Yun o. Anuhin yung lupa para hindi tampered. Yun o. Halaman, halaman. Yun o. Tanggal ka na. Kabra lang ano. Kaso lang may ano dito, mga pasaway yung aso. Tingnan nyo guys. Sinira ng mga aso. Ganyan sana itsura niya na. Yung si ano, si Whitey, si Jijimon. Hindi naman natumba yung sili. Oh. Tapak nila. Yan o. Sumusuot-suot. Sumusuot-suot. Saan kaya banda yung iba? Yung galing sa likod dyan. Dito si isa. O dalawa. Kabilaan. Doon naman sa kabila na sobrahan. Yun. Maganda si Roscanto tong ano. Pikara. Oh. Ano pala to? Rapis. Yan, ganyan. Siya yung kanto kasi siya yung malaki. Ito alisin na to.
Yan guys. Pagagandahin. Tapos sisirain ng aso. <laughs> Ito, isa dito. Isa dito. Yun. Sobrang lambot ng lupa guys oh. Yun oh. Nako, ito yata yung eh? Ah, wala. <laughs> Yung naalala ko guys, iba. Yung binaon yung <laughs> patay na daga. Yan na yan. Huhugutin lang to guys. Uy, sobrang tigas. Sobrang tigas. Kasi lumusot dito sa ilalim. Ito yung umipit. Dahil maliit lang yung kuan, obligado tanggalin itong sa ilalim. Yun oh. Magkano din kaya ang isa nito? Yan, hugutin. Yun oh. Nahugot na guys. Yan, tutubo naman yan. Tutubo naman yan. Yun oh. Tabo na na. Yun oh. Pagtanim ng San Francisco. Yan, dagdagan to ng lupa. Yan, yung nandun sa likod, idirekta na yun sa lupa yung marami. Yun. Okay na yan guys. Ano ba? Siksikin yung lupa para hindi basta-basta maano. Yun oh, may dalawa na. Isa dito. Ito. Isa pa. Isa pa, isa pa. Pasaway talaga itong mga aso na to yan oh. Tapak nila yan oh. Yan oh, na ano na. Kadadandaan nila. Kabalik-balik.
Pakita ko sa inyo yun guys, yung namatay. Yun o. <laughs> Nakailang lipat na yan. Namatay na talaga siya. Galing yan dyan. Pangalawa. Tapos pag galing dyan, tinanim naman doon. Doon na tuluyan namatay. Pambira. Yan o, dyan tayo kukuha. Guys. San Francisco. Puro na. Sobrang papayat na. Kaya maganda talaga madiretso na yan sa lupa. Hindi talaga gaganda yan pag nandyan sa plastic. Yun o. Diyan, maglagay dyan mga ilang piraso lang direkta. Yun o. Yan guys, magbawas na tayo. Ito. Ito na lang kaya. O ito. Ito na lang siguro. Isa. Yahoo, yahoo. Ay, yan na guys. Pambihira, akala ko nag-anda na yun kanina. Dire-diretso na ako pagtanim. Di pa pala, hawak-hawak ko lang pala ang cellphone. Pambihira. <laughs> Saka lang naon. Nagtanim na. Iyan na. Nakatatlo na tayong puno guys. Yan na. Dagdagan to ng lupa. Yan, sobrang baba. Yan na. Ang gaganda na yan kaya nakadirect na sa lupa. Yan o. Ang San Francisco. Nasunog ang San Francisco. Nakpo. Sabay ganun. Yan, dadagdagan ng lupa. Sobrang lambot ng lupa dito guys. Ano to, may abono na siya.
Yan. Dito. Lagyan siguro mga dalawa. Kaya tatlo. Isa dito. Dalawa. Tatlo. Magulo to mga paso na to. Kailangan alisin to dito. Habang di pa napansin ni madam. Ay! Yun. Nahirap talaga ano. Ito mga to, pulot ko lang to. Guys, ito. Itong mga snake plant na to, yan. Napulot ko lang yan. Pinarami namin ni brother. Yan, yan, yan. Pulot ko ang sobrang laki yan. Binuhat ko lang yan. Tapos, pinatong ko lang yan dyan, nabuhay. You know? Halata naman na pinatong lang siya, you know. Talagang nagpupumilit siya mabuhay. Yung snake plant na yan. Ito, napulot ko to, wala sa paso. Tapos yan, tinanim ni brother sa paso. Yan. Sobrang dami na, you know. Snake plant. Ayaw ng busing namin. Wala na siya magawa. <laughs> Dito maganda yung snake plant kasi ahas. Kinalaman, ano, plant nang lang naman yan. <laughs> Ayaw niya ng snake plant. Yan, kaysa bibilhin pa. Ito. Dami na. Hindi yan binili. Yahoo, yahoo. Ayan guys, may ano sa ibabaw. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Yan ang tanim ni brother na ano, na kamuting kahoy. Ang sunod natin i-vlog guys, yung pagkuha ng mangga. Ayan o. Yan ang mangga namin dito, Dairin. Shout out kay Rinrin na malakas kumain ng mangga. <laughs> Kagwa. Iyan o. Ayan o. Nakaligtas yung mangga na yan. Paputol na sana na yan ni Busing. Tinigilan. Ako ang nag-ano na, ako nagsuggest na sanga na lang babawasin, hindi yung puno. Pero ako rin ang nagbawas. Yan o.
Yan, yung sanga na yan. Yan, yun, ay ito. Yung tumama sa ano. Tumama sa, yan o, dahil nabasag yun o. Nabasag. Yun. Kaya makakain na naman ng mangga. Puputulin na sana to eh. Kaya, ayun. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa pagtanim natin ng ano. At pakita sa mga halaman. Yun. Thank you for watching. Yun o. Yun dun. Dun ako. Yan ang umpisa na ano ko. Hindi ko na vlog. <laughs> Isip ko, paano kaya i-vlog ko yung pagtanim ng halaman? Yan o. Yun o. Tatlong puno. Yan, ipakalat ko na yun. Ipakalat na namin ni brother yun pagtanim kung saan saan. Kasi nagkumpulan lang naman. And guys, hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Abangan ang mga sunod pang upload natin. Maraming salamat. Bye bye.